Hindi ko na nga napawashingan nga pala bago ko dinala rito. Dugyot tuloy. Ayun, mas, mas kumalam, mas kumalampag yung mga gamit. Magandang araw sa atin lahat. Uh, ngayong araw nandito tayo sa Skygo Casa, ayan, sa, dito sa Palawan, para ipa-check yung motor natin kasi meron tayong naririnig na ingay somewhere dito sa may ano nila. So sabi ng kaibigan nating uh, mekaniko, possible ay yung tinatawag na torque drive or yung torque drive at the same time yung pulley gasket, sabi. So hinanap natin kung saan dito yung ano niya. So we'll keep you update para at least kahit paano alam natin kung ano yung mga pwedeng possible possibilities ng meron sa motor natin, bakit siya kumakalampag or parang merong something na maluwag. So, so check ni Master Mechanic kung ano yung pinaka reason why, kung bakit may tunog tayong naririnig. Kakaibang tunog na naririnig. At the same time, may, so, may parang ano siya, parang nag-lock up. Parang ganun, nagla-lock up siya pag medyo hindi natin nagamit ng matagal. So, kanina umaga hindi natin siya nagamit kasi matigas masyado yung kanyang gulong. Hindi, hindi ko alam kung yung preno ang matigas o yung mismong gear. Umulan dito kahapon, tsaka kaninang umaga, kaya medyo marumi pa, hindi ko pa napa-washing. Bumili tayo ng C V T cleaner para panlinis.
So hopefully mawala yung ingay. Para kasing merong kumakalampag sa torque drive niya. So sabi ng isang mekaniko, possible ba kayo ng cause? Maluwag or bearing? So hindi pa natin alam, kaya lahat ng possibilities check ng mekaniko para malaman kung ano yung dahilan, kung ano yung saan galing yung ingay. So itong nakikita natin na to, yan o, sa loob niyan, yan o, bearing. Yan o, yan. Yan yung mga bearing na yan. Possible, dahil nga stock up na o wala nang grasa, kaya medyo maingay na siya. Ayan o. Ayan. So yung mga yun. So sana yun ang, yun lang yung dahilan kung bakit maingay siya or kumakalampag, dahil nga wala nang langis. Pero base sa ano, okay pa naman daw yung uh, yan, yung mga bearing na yan doon. So hopefully talagang na-dry lang yung ano niya, na-dry lang yung grasa, yung grease. Ayan. So bali update lang, ah, nasa twenty-eight kilom-, ah, twenty-eight thousand uh, kilometers na yung tinakbo natin. Uh, isang taon na rin kasi. So ito yung dapat nating tandaan pag halimbawa medyo nag-isang taon na yung motor. May mga maintenances na talaga. So kailangan ng uh, general check-up para malaman natin yung mga, even yung mga possibilities na mag-occur kapag medyo nag-iedad yung motor. At the same time, kapag ginagamit mo sa adventure talaga yung motor, ay nako, mas maraming uh, maintenances, mas maraming lumalabas na medyo mga sakit-sakit. So hopefully yun lang yung problema. Ayan. Ito yung binaklas. Ayan. Ito yung torque drive niya. Yan yung bearing, oh. Hindi gaano makita eh. Yan, ayan, oh, yan, yan, yan.
Sino ang magre-resign? Ha? Sino sasabi mo magre-resign? <laughs> Nakakahiya pero ganyan talaga sitwasyon ngayon dahil nga inulan kagabi, hindi nakapaglinis. Yan, iwa-washing natin mamaya ulit yan. Washing natin mga kamoto.
So for the update, uh, ite-test drive natin siya. Tingnan natin kung kumusta naman. Kung nawala na ba yung ano niya, yung ingay niya. At saka, yun nga, medyo, sabi ko medyo parang mabigat. Hindi ko lang alam kung ang bigat niya ay nasa kung saan man. Pero check natin yung preno. Okay pa naman eh. Ang kapal pa naman eh. Oh, kapal pa eh. Saan kaya yung kaninang parang nag-lock siya? Hindi kaya yung preno yun, Ton? Ayan, so bababa na natin ulit. Hihi, dandan lang.